So ito. So, siyempre, pag masarap to, alam nyo na. Eh, bumili din dapat kayo. Bismillah. Saan gawa to?
So yan, mashallah, andito tayo sa aming bahay, sa ating tindahan sa RNA Fashion Boutique. Pero tutuloy tayo ng Taguig dahil meron akong pipick upin at na-order ko to sa ating kapatid. Support na rin sa kanyang negosyo. Inshallah, lumaki to. So samahan niyo ako mga kasamut-sari. Biyahe tayo. Ano yun, kuya? Gloves daw, nak! So yun, bago tayo umalis, nagkaroon pa ng buyer. Alhamdulillah. So, inshallah. So, samahan niyo ako ulit. At inshallah, makabenta tayo ngayon. Bibili ng gloves. <laughs> So, paano? Biyahe na! Bismillah. At hindi rin maganda yung katawan natin mga ilang araw dahil sa sipon. At buti gumaan ka ang kaunti. Tapos nung nakaraang bagyong Uwan, actually na-order ko na to doon sa kapatid natin kay Brother Waden Zakaria. Shout out sa'yo. At sabi niya umuulan nga at mahirap bumiyahe. So pinalipas muna natin. So inshallah meron pa kahit isang bote <laughs> na natitira doon sa in-order ko sa kanyang atsara. Andito na tayo sa Lacson Avenue, kakaliwa tayo. And by the way, gusto ko sanang i-open sa inyo na paborito ko tong atsara. Medyo kasi sa Bulacan, nung kabataan ko, masasarap maggawa yung tita ko ng atsara eh, sa Kalumpit. So every time na nakakakita ako or may natitikman akong atsara, dun ko nakukumpare yung natikman ko na masarap na atsara. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Andito tayo sa Mabini Bridge. Mahilig din ba kayo sa atsara mga kasamut-sari? Kung mahilig kayo, eh bakit di nyo tikman yung gawa ni Brother Waden Zakaria? Baka pasok sa panlasa nyo, di ba? Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng panlasa bawat isa sa atin. So, malay nyo, di ba? <laughs> Hindi ko alam eh, kasi dati parang pag kinakain ko yung atsara ng mga tiyahin ko, yung alam mo yung ang lambot, masarap. Yung natikman kong ibang atsara, eh parang siguro yung papaya na nagamit nila, hindi ganun kaganda yung kalidad. Parang panat, parang tuyot, ganyan. So, comment down below anong pinakamasarap na atsarang natikman nyo at saan lugar. At kung mayroon kayong link na pwedeng pagbilihan nun, eh di ba? Sarap yan eh, sa pritong isda, sa mga talong, yan, di ba? Na masarap dyan sa atsara na yan eh. At ang isa pang nakakamiss, pagka Tagalog ka, ay yung buro. <laughs> Mabaho, pero masarap. Ewan ko ba kung alin yung mabaho daw, yun ang masarap eh. <laughs> Totoo ba yun? So, short ride lang tayo mga kasamot-sari. Matagal tayong hindi nakapag-motovlog. So ngayon, ito na naman, nagkaroon tayo ng pagkakataon na magawa ito, inshallah. So, samahan niyo ako. So, sunog talaga balat natin ito, mga kasamot-sari. Medyo mali ako ng outfit ngayong araw na to. <laughs> Nagdoble ko sa panloob. Ang nakalimutan ko yung braso natin. Allahu Akbar. So, lesson learned sa mga nagbibiyahe. Dapat meron na kayong warmer talaga sa motor. Actually, paninda ko yun eh. <laughs> So, sa mga naghanap ng mga ordinary warmer lang, mumurahin lang, meron po sa tindahan natin. Inshallah, malaking tulong yun pag meron ka noon sa iyong sasakyan, lalo pag nagmumotor ka. Kagaya nito, biglaan, eh, nakalimutan mo. So, problemang malaki, sunog lang ang balat. So, nandito na tayo, papasok ng Taguig. Masya Allah. Pagkaliwa natin dito. So, ayan. So, ayan oh. City of Taguig. Maalala ko nga pala, no, yung kapatid natin, eh, meron shop to ng motor. So, sa mga kapatid natin na malapit-lapit dito sa Taguig at nagkaroon ng problema sa motor, pwede po sa kanya kayo magpagawa. Sure pa tayo na kapatid natin na Muslim yung gagawa ng motor natin. <laughs> Halal. <laughs> I mean, ano, mapagkakatiwalaan, di ba? So, Nagawa na yung motor mo, natulungan mo pa yung kapatid natin, di ba? Inshallah. Tulungan lang, suportahan nga. Eh kung malapit-lapit lang talaga sa akin to, bakit hindi, di ba? Pero kung kayo taga-Taguig at Muslim ka, eh saan nga dapat magpagawa? Siyempre, di ba sa kapatid nating Muslim din, magtulungan tayo, di ba? Para naman yung shop niya ay mas lumago at mas maraming makinabang na mga kababayan natin. Lalo na't makikita nyo na maganda naman ang serbisyo. Pwede nyo search sa Google and Waze, lilitaw na yan, dadalhin na kayo niyan. So far, naka-change oil lang tayo. Ako naman ay kung change oil lang ngayon at linis panggilid, ako na gumagawa. Pero pag nagkaroon tayo ng problema, inshallah, eh, may lapit din natin sa ating kapatid. Inshallah. Pero malayo-layo <laughs> para itulak ng paa, ano? <laughs> Kaliwa na tayo rito mga kasamut-sari. Papasok na tayo ng Maharlika. Arca South. So kakaliwa na tayo rito sa Lapu-Lapu Street.
Continue for 800 meters.
Oh, Blue Mosque na to. So, inshallah. So, daan tayo ng Blue Mosque. Inshallah, kung abutin tayo ng Asar dito, eh, dito na tayo makapagsala, inshallah. Araw-araw, nandito si Ustad Yusuf Saleh. <laughs>
Take the next left onto Boulevard, then your destination will be on the left.
So, inshallah.
Your destination is on the left.
Ayun, oh. So, makita natin mga kasamot-sari. Bismillah. Ayun, nandito.
Yun. Assalamualaikum.
Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bro. Mashallah.
Basta, bro.
Alhamdulillah, mabuti na, bro.
Allahu Akbar. At
Welcome sa aking munting shop.
Ayun.
Alhamdulillah.
Mashallah, mga kasamot-sari, nandito na tayo sa Batang Maharlika Works. Tulad ng sabi ko, pag may problema kayo sa inyong mga motor, eh, pwede nyo pasyalan. Siya yung ating May-ari dito.
Alhamdulillah.
At actually, kaya ako napunta dahil nga dun sa usapan namin dun sa Atsara.
Atsara.
<laughs> So yun, kanino atsara to?
In Tiaong, Quezon. Oh, doon na nila inano, pinitas yung mga papaya nito. Ginawa dito sa bahay. Pero Bicolano yung gumawa. So, asawa ng kuya ko yun.
Wow.
So, 150. Dati, ano lang to, 120 yung ganito kalaki. Tinaasan niya dahil yung ingredients na binili niya nitong nagdaang bagyo ay nagtaas dahil sa bagyo.
Wow.
So, inano na lang niya, in-adjust na lang niya yung presyo. Kaysa i-adjust niya yung quality.
Most of the time, bro, ano-ano yung mga nagawa mong motor dito?
Kadalasan nagagawa ko dito, Honda Click, NMAX, mga Honda Beat, more yung mga ganyan lang, Honda pati Yamaha lang naman.
So, sa mga ano, mga small displacement, no?
Oo. Big bike, siguro nakakadalawa pa lang tayo. Pero ano lang naman yun, more on installation lang naman yan ng mga MDL pati busina ang ginagawa natin sa kanila.
So, wiring din.
Oh, wiring,
Kaya, oo. Tapos linis panggilid.
Oh, yun. Doon tayo actually, doon tayo nagsimula sa paglalagay ng mga wire, ng mga installation ng busina at ilaw. Then saka tayo nag-aral ng TESDA para naman sa mga makina.
Masya Allah, masya Allah. So yung mga kasamot-sari at garantisado dahil si shoutout kay Ustad Shahid Javier tsaka kay Isaac Nathan. Dito nagpapagawa yon, dumadayo. Ako hindi makadayo, medyo malayo, alam naman niya. Pero kasing hirap itulak ng motor. <laughs> Pero kung halimbawa dito tayo abutan, inshallah, dito tayo papagawa. So, in-invite ko kayo sa mga, especially mga kapatid natin dyan, mga Muslim, at mga kababayan natin na nandito lang sa paligid ng Taguig. Pasyalan niyo po, pwede niyo hanapin sa Waze or Google, Batang Maharlika Works. So, ayun, invite mo sila rito sa ano, sa iyong shop, bro.
Oh, ini-invite ko po kayo yung meron mga problema sa motor diyan na nahirapan silang dalhin sa ibang shop. Try nyo po dito. At meron po tayong backup. May mga bagay na hindi natin alam. Meron tayong backup dyan na brother na mas marunong sa akin kaysa ibang troubleshoot ng motor. Kaya wag po kayo mag-alala. Magagawa po natin ng paraan yan.
Oh, especially yung mga taga-Taguig, no?
Oo, yung mga taga Maharlika, yung mga taga-Taguig. So, ginagawa po natin yan. Pag meron di kayang gawin sa ibang shop, dalhin nyo po dito at tingnan natin yung magagawa natin.
Oh, masya Allah.
So, mashallah, taste test na tayo, mga kasamut-sari, siyempre. So, dahil ito, tulad ng sabi ko habang nagbibiyahe tayo kanina, paborito ko to. Dahil nung kabataan ko, nung umuwi ako sa Kalumpit, Bulacan, ito yung specialty ng tita ko. Si Nan Loreng, tsaka si Nan Seni. So, shoutout sa inyo, sa mga pinsanin ko dyan sa Bulacan. <laughs> So, ito. So, siyempre, pag masarap to, alam nyo na. Eh, bumili din dapat kayo. Bismillah. Saan gawa to?
Dito lang, pero ang gumawa ay Bicolana.
So, Bicolana yung gumawa. Uragon sana.
Oo, Oragon.
Walang kasinungalingan, mga kasamut-sari. Masarap. Tama lang yung asim niya. At yung papaya na sinasabi ko, meron kasi akong nakainan na gumawa nito, negosyo rin nila. So, hindi na naulit. Kasi yung papaya, medyo hindi ganun yung pag-aalaga nila. Pero ito, soap, panalo. At siyempre, imbis na isang bibilhin ko, baka tatlo na.
Mashallah.
Mashallah, inshallah. So, garantisado, mga kasamut-sari. Dito lang yan sa Taguig. Sa Batang Maharlika, hanapin niyo lang si Brother Wadin Zacaria. At yung atsara na to, dito nyo lang po matatagpuan. Highly recommended. Isasaalang-alang ko yung pangalan ko rito. Masarap po talaga. Hindi ako magsisinungaling. Allahu Akbar. Pasok to, bro. Ganito yung sa tita ko. Mashallah.
Jazakallah khair.
So yun, tatlo. Para I love you. <laughs> So, kung kayo bago pa lang sa aking channel at bago sa aking page, siyempre, kung sa Facebook, eh siyempre, mag-follow na po kayo. At sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po at i-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa aking video. And, siyempre, ang ating kapatid, Wadin Zakaria, Batang Maharlika Works, huwag niyo pong kakalimutan. Assalamualaikum.
Salamat.
Eh, dito na tayo nabot ng asar, mga kasamut-sari. So, dito na tayo magsala. Sama. Samahan niyo ako.
Masya Allah, tabarakallah. Katatapos lang ng aser. Yun. Meron tayong pagkakataon na dito ulit makapagsala sa Blue Mosque ng Taguig.